Hello guys, hello mga kadadi. Meron po tayong isi-share sa inyo ngayon. So ayan, meron po tayong interview ng expert sa pag-overhaul ng makina. So ayan, pupunta natin. Let's go. So ito mga kadadi yung ating isi-share, yung ginawa ng ating kasama sa pag-overhaul. Ayan. Ayan mga kadadi, ito yung nasira na makina na napirsa, pinirsa ng may-ari, nitakbo ng 180. Ayan, malamig pa yung makina, ka-andar lang. Tapos itinakbo niya ng 180 agad. Kaya nabigla yung makina. So ayan. Kaya yung problema, nabasag yung connecting rod, piston, and then ito yung head cylinder. Ayan, nauwi sa overhaul. Nauwi sa overhaul yung makina. Ayan mga kadadi. <clears throat> Tapos ito yung mga kasama niyang ano. Ayan. Yung nabaklas, pinagbabaklas. Yan, ito yung naging ano niya, problema. Ayan. Napirsa yung makina kaya binutas yung ano niya, yung mismong cover dun sa oil pan.
Yung ano natin, yung expert natin sa makina.
Anong gagawin ko? Ah, ito, nasira yan, oh.
Yan yung expert natin sa makina, yung nag-overhaul.
Puto sa connector rod, pinatakbo ng 180 hanggang 200.
So, ayan.
Pinagpapalo sa loob yun, nasira yung oil gallery, oh.
Isa lang yung ano niya, no? Ito lang.
So, kaso yung putol, nag-ikot-ikot dyan, kaya nasira.
Ayan, yun ang cause ng ano mga kadadi, yung bibiglain mo yung makina sa pagpapatakbo.
Sira cylinder head, sira block,
Ayan, nasira yung pati block. Ayan.
cylinder head, barbula, ito.
Ito yung cylinder. Ayan, nagkaputol-putol. Pati yung cover sa oil pan, ayan, nagkabutas-butas. Gawa ng yung naputol, yun, naglaro sa loob habang tumatakbo. Kaya yun, ang daming nadamay. So, ayan. So, ayan mga kadadi, narinig natin yung expert sa makina, yung taga-overall taga rito, na naitanong natin kung ano yung problema gawa nga ng nauwi sa overhaul yung makina na to ng Toyota, ano, Toyota Avalon. So ito yon mga kadadi, yung ano niya, yung body. Tapos ito yung pinagbaklasan ng makina. So ayan. Ayan mga kadadi. So maraming koneksyon na tinanggal, pero huwag po kayong mag-alala dahil yung ating expert sa pag overhaul ng makina rito ay magaling sa ano, magaling sa paggawa ng mga katulad nitong pinagbabaklas na ibabalik niya ng maayos. So sa lahat po ng mga gustong magpagawa dito sa amin <clears throat> sa Auto Stop na may mga problema yung inyong makina katulad nito, kung gusto nyo ipa-overhaul or under chassis, so punta lang po kayo dito sa malapit dito sa ano, papuntang Trick Tabuk, sa ano, katabi ng yung sinasakyan ng mga bus, Sabco. Ayan, malapit dito. Sa likod lang po dito ng masjid yung aming shop, Auto Stop po. So ayan, sa lahat ng aming mga kababayan sa gustong magpagawa, <clears throat> huwag po kayo mag-alala dahil once na kayo magpagawa rito, safe po yung inyong sasakyan at maayos ng ating tagagawa ng makina. So ayan lamang po. So ayan lang mga kadadi yung ating na-share ngayong umaga sa inyo. So naway nandyan yung inyong tiwala sa aming paggagawa bilang isang car mechanic. So ako nga pala si DADDYJIM TV, ang inyong lingkod, at muling nagbibigay sa inyo ng panibagong video. Naway may mapulot kayong kaunting aral at kung ano yung tamang paggamit ng sasakyan. Yun lamang po ang ating gagawin. So hanggang sa muli mga kadadi, ang inyong lingkod, DADDYJIM TV. Bye-bye.